Magandang araw mga kabukid! Samahan niyo ako at ako'y mangunguha na naman ng gulay na lulutuin ko dito sa bukid. Magluluto po ako ng buridebod. Ayan! Adagijay Ilocano nga kapadak. Naimas manin, tilutwik tata. Intayon, kakabsat! Mangunguha ako mga kabukid ng butuhan na sitaw. Yung buto lang kasi ang kukunin ko. Ito. Saka ko na i-schedule sa isang araw yung pagpipitas ng tuyo. Mangunguha naman ako ngayon mga kabukid ng bunga ng aming, eto, parda. Dami niyang bunga oh. Yung iba oh, eh, tumigas na. Masarap yung buto nung tumigas. Yan. Masarap yung buto nito mga kabukid. Hindi na nga kasama yung balat niya, pero yung buto, yun, masarap. Laki ng bunga. Oh. Mga kabukid, magsisimot ako ng bunga ng talong ng aking asawa. Ayan. Maliliit lang. Ito pa. Hmm. Tapos, kukuha naman ako ng sili. Ito, bunga ng sili mga kabukid. Siling duwag. Ang dami niyang bunga, oh. Ang sarap mamitas. Tapos, kuha din tayo ng bunga ng native na ampalaya. Ayan. At saka ito mga kabukid, bunga ng patolang mabango. Tanggalin ko na sa ano, pitasan. Ayan. Ito ang iluluto natin mga kabukid.
Lilinisan ko na ito mga kabukid, yung aking mga pinanguhang gulay. Mga kabukid, itong magulang na ano, parda, itong buto lang ang kinukuha. Ayan. Tapos itong malambot mga kabukid, tanggalan lang yan dyan sa taas. Ayan, ganyan lang. Tapos babalatan ko na mga kabukid itong kamote na ilalagay ko sa aking buridebod na lulutuin ngayon. Ah, ayan mga kabukid, tapos na akong naghiwa-hiwa at saka naghugas ng ating mga gulay. Lahat yan mga kabukid nahugasan na. So okay na, lulutuin na lang natin mga kabukid ang ating buridebod. Mga kabukid, ito lang ang rekado ko, bawang at saka ito, lasuna Ilocos. Lalagyan ko na siya ng tubig at akin ang isasalang. Isasabay na nga natin pala itong kamote mga kabukid. Laman ng kamote ito. Tatakpan ko na at akin ang isasalang. Mga kabukid, timplahan na natin dahil kumulo na ang tubig. Lalagyan ko lang siya ng konting betchin, syempre, para may lasa naman ang ating niluluto. At saka ang ating bagoong pangpaalat. At ilalagay ko na pala mga kabukid yung ating buto ng sitaw. Buto ng sitaw, yung sabay-sabay na maluluto. Ito. Yan, panghuli lang natin itong ating patola. Ito ang next kong ilalagay mga kabukid, yung ating parda.
Ila- mga kabukid, ilagay na natin yung ating talong at saka yung sili. Ito. Hop, hop, hop. Pati yung himbabao mga kabukid, ilagay ko na rin. Ayan ang ating gulay. Wow! Sigurado ang sarap niyan. Tapos ipapaibabaw na lang natin yung inihaw na bangus. Ayan, takpan natin. Mga kabukid, ilalagay ko na yung ampalaya. Luto na yung ating gulay. Ayan. At ilalagay ko na rin yung ating sahog na inihaw na bangus. Ayan. Wow, sarap niyan. Ayan, hahanguin ko na siya mga kabukid. At kakain na kami. Kain na tayo mga kabukid. Ulam tayo ng buridebod. Sarap ang sabaw. Pag tayo ng isda. Okay. Sige na. Kain na kayo. Ay, gusto ni baby. Saglit, saglit. Fish. You want fish? Oh, no, no. Shh. Mm. Sige, kain na.
Wala upo
Hmm. Ang sarap.
Ano to? Naibilad nyo to?
Ha?
Naibilad nyo to, di ba bag?
Yes. Kain tayo mga kabukid. Ang sarap ng pagkain namin. Sariwang gulay. Sa bukid mga kabukid, kami dito. Ayan, pag kumain kami, ganyan na. Nasa hapagkainan na namin yung kaldero. Hindi lang kami, halos lahat kami dito. Ganyan ang ginagawa. Mm, ito na. Ah, sabi niya. Ang sarap talaga mga kabukid ng ano ng gulay, mas lalo kung sariwa, yung bagong pitas. Paalam mga kabukid, hanggang sa muli. Hala, gustong gusto ni baby yung kamote.